Asa si Lovely Nay?
Nang adto mo tog Manila.
Asa mga bata?
Ang isa to sa kong anak nga isa igsuon ni mama ni Lovely. Katong gamay kay di ko pasali kay tiguang baya ko nya. Tuwa sa iya niya. Kaning dako ako'y nag atiman ani.
Dili nimo kaya og sa atong nagbantay na anak nimo.
Ako
Ako jud ning ipaabot sa DSWD.
Iniwanan daw pala ni Lovely Embuscado ang kanyang dalawang anak at pumunta nga daw ito ng Maynila kung saan nga po ay sobrang na-disappoint talaga si PB Team Nonoy at sinabi nga po niya na kung hindi nga daw kakayanin ng lola ni Lovely at ng kapatid ng mama ni Lovely na alagaan ang mga bata ay talagang ipaparating ito ni PB Team Nonoy sa DSWD. Sa vlog nga po na in-upload ni PB Team Nonoy sa kanyang YouTube channel ay muli nga po siyang bumisita sa bahay nila Ate Lovely Embuscado. Makailang beses na nga po siyang bumisita doon, ngunit palagi nga pong wala sila Ate Lovely. Sa kanyang muling pagbisita doon ay wala pa rin si Ate Lovely Embuscado at ang naabutan lamang ni PB Team Nonoy doon ay ang panganay na anak ni Lovely at ang lola nito. Sabi ng lola ni Lovely na pumunta nga daw ng Maynila si Lovely kasama nga daw ang mama nito kasi nga yung stepfather nga daw ni Lovely ay hindi daw nagpapadala ng pera kaya gusto nga daw nila na i-check ito doon kung ano na nga ba ang nangyari. Talagang na-disappoint si PB Team Nonoy kasi nga palagi nga po niyang sinasabi kay Ate Lovely Embuscado at sa nanay nito na huwag silang umalis o lumakad-lakad kasi nga kawawa ang mga bata. Pero yun nga, umalis pa din at iniwanan pa ang mga bata. Talagang sobrang naawa si PB Team Nonoy sa mga bata dahil nga yung panganay nga po ni Ate Lovely ay 1 year old pa lamang at ang bunso nga po nito ay 1 month old pa lamang. Kaya sabi nga po ni PB Team Nonoy sa lola ni Ate Lovely Embuscado na kung sakali man na hindi na babalik o matagal pang bumalik sila Ate Lovely Embuscado at hindi na nga po kakayanin pa nila lola at ng kapatid ng mama ni Lovely na alagaan ang mga bata, ay talagang ipaparating daw niya ito sa DSWD nang sa ganun ay maaksyonan kaagad kasi nga sobra daw talaga siyang naaawa sa mga bata. Talagang hindi natin alam kung unti-unti na nga bang gumagaling si Lovely Embuscado sa kanyang sakit nga po na depression o mas lalo nga po itong lumalala kasi para sa akin nga po, hindi talaga normal para sa isang ina na basta-basta na lamang iniiwanan ang mga anak na maliliit pa, lalong-lalo na na ang bunso nito ay 1 month old pa lamang. Hindi naman sa sinasabi nga po natin na talagang may problema si Lovely sa kanyang pag-iisip, pero yung mga ginagawa nga po niya ay talagang hindi normal at hindi lang siya kundi pati na rin ang kanyang ina na si Ate Daisy. At ang lola na nga po mismo ni Ate Lovely Embuscado ang nagsabi na hindi talaga normal ang pag-iisip ng kanyang apo na si Lovely at ng kanyang anak na si Daisy. Sabi ni PB Team Nonoy na okay lang naman sana kung paalis-alis nga po sila, palakad-lakad kung saan-saan, basta wala lamang pong mga bata na naaabandona. Kaso nga lang po ay may dalawang anak nga po si Ate Lovely Embuscado na maliliit pa, kaya dapat ay mas priority nga po niya ang pag-aalaga sa mga ito kaysa sa pagpunta o paglakad-lakad kung saan-saan. Pagdating naman po sa pagkain nila ay palagi naman po silang binibigyan ni PB Team Nonoy, pero pakonti-konti nga lang ang binibigay ni PB Team Nonoy kasi nga ayaw niyang maulit dati na binigyan nga po sila ng napakaraming bigas mula nga po sa mga sponsors, lalong-lalo na sa mayor doon sa kanilang lugar, pero naubos lamang kaagad ito kasi nga ipinamigay nila. Talagang napakaswerte nga sana ni Ate Lovely Embuscado at ng kanyang pamilya dahil nga andyan nga po si Mayor na palagi nga pong sumusuporta sa kanila at pinagawaan pa nga po sila kaagad ng bahay. Pero yun nga, yung mga gamit nga po na sinasabi ni PB Team Nonoy dati ay hindi pa nga po niya nabili kasi nga para sa akin din sa ngayon ay wag muna silang bilhan ng gamit dahil nga po paalis-alis pa sila at delikado nga po kapag may gamit. Baka maging katulad nga po dati na pilit nga pong pinapasok ang kanilang bahay at sinira pa nga po ang kanilang bintana. Wala pa nga silang mga gamit that time, how much more pa kaya kung magkakaroon na sila ng mga gamit. Kaya sana ay ligtas po sila Ate Lovely Embuscado at si Ate Daisy kung nasaan man sila naroon ngayon. At sana talaga ay muli na nga po silang bumalik o umuwi na kasi nga nakakaawa din talaga ang mga bata. Although may nag-aalaga naman sa mga bata, pero iba pa rin talaga kapag ang ina talaga ang nag-aalaga sa kanila. Dapat ay hindi na nila aantayin pa na may report na nga po ni PB Team Nonoy sa DSWD ang mga bata nga po kasi nga kapag nangyari iyon ay paniguradong kukunin ng DSWD ang mga bata sa kanila. At bago lang po tayo magpapatuloy ay huwag po sana nating kalimutang suportahan palagi ang mga videos na ina-upload ni PB Team Nonoy sa kanyang YouTube channel. Huwag po natin i-skip yung mga ads na lumalabas para may chance na mas malaki yung papasok na revenue na maaari nga po niyang maitulong sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa mga kababayan nating mga katutubo doon sa Davao Oriental. At pakishare na din po sana ng mga videos na kanyang ina-upload nang sa ganon ay mas marami pa pong makakapanood ng mga charity vlogs na kanilang ginagawa. At gusto ko lamang pong ipaalam ulit na hindi lang nga po ako gagawa ng reaction video mula nga po sa mga contents nila Pugong Biyahero, ng ibang PB Team members maliban kay PB Team Nonoy, at maging sa mga channels nga po ng mga sponsors ng PB Team kasi nga po ipinagbabawal na po ni Pugong Biyahero. At sa ating pagpapatuloy ay magbabasa po tayo ng ilan sa mga komento ng mga taong nakapanood sa naging vlog ni PB Team Nonoy. Unahin po natin itong komento mula kay Idna Constantino. Paano makapunta yun ng Maynila kung walang kasama, kung pinigilan nila yan? Hinahayaan kasi nila manglilimos yung tao. Kung inisip nila kung kaligtasan ni Lovely, alam nila wala sa katinuan yung tao. Pinabayaan nila umalis. Yung nanay ni Lovely dapat yun ipagamot din kasi may saltik din yon. Yun yung nagdadala kay Lovely, sunod-sunod sa nanay niya. Mula naman kay Emily Librando, ang sitwasyon ng magnanay ang kawawa dyan, ang mga bata naging pasapasahan. Dapat ay pakuha na lang sa yan sa DSWD para maalagaan ng maayos. Sayang sila, ang dami na nangangailangan ng tulong. Ingatan mo lang sarili nyo dahil marami pang nag-antay na tutulungan. God bless you always. We love you all, PBT. Galing naman kay Apple M. Hi, ano ba yan? Hayaan nyo na lang Kuya Noy. Yan ang gusto nila.
Hindi na nagbabago yan noon pa, hindi nyo nakita na paggamot pero ayaw magbago. Malamang juntis uli pag-uwi JJ. Bitawan niyo na, marami pang deserving tulungan, ibigay na lang mga bata sa DSWD. Ayon naman kay Azil Estrada, di naman nasisi nga si Lovely at nanay kanya kasi mayroon nga sila depression, di yan nila makontrol ang ginagawa nila. Mali, sana magkaroon sila na mapagamot sa wawa man naman sila, lalo ng mga bata. Kung gumaling sila yan, magiging okay yan sila sa tirahan nila. Sabi naman ni Judith Reyes, wala talaga pagbabago si Lovely at mama niya kasi may problema pa sila sa pag-iisip. Pero kung normal naman yan sila, di yan sila alis alis. Kaya tama yan desisyon mo, Kuya Noy. I-surrender sa DSWD kasi kawawa ang mga bata. God bless, Kuya Noy from KSA. Mula naman kay Lina De Torres, PB Team Nonoy, buti pa ilagak na muna mga bata sa DSWD. Hindi naman kayang pagkapanan ni Lovely ang pag-alaga ng anak niya kasi may something nga sa pag-iisip. Dami nagsasabi sa'yo, ibigay mo muna sa DSWD kasi alis sila, alis ng alis. Gawan mo ng paraan yun, baby, napakakawawa. Iniwanan na agad. Galing naman kay Medina Racal, hello Dong Nonoy, maganda naman ang pinagawa mong bahay, iniwanan nila. Lovely, pati mga bata, buti na lang nabisitahan mo at nakita mo ang lola nag-alaga sa bata. God bless, amping lang kanunay Dong Nonoy sa mga misyon mo. Ayon naman kay Lynn Harold, sad to say Sir Noy, Lovely and her mom doesn't want any help. Dapat sa kanila help from professionals, the kids are suffering. Bigyan na ng bahay, sarili na nga at nilinisan na lang. Kaya Sir Noy, dapat Lovely at sa mother niya ipatingin. May God bless your efforts, Sir Noy. Sabi naman ni Carmen Maano, kaluoy ang mga bata ni Lovely, matanda ang lola baka hindi maalagaan. Ay sana talaga ipadoktor kasi mga silang mag-ina. May something. Salamat PB Noy sa walang sawang pagtulong sa pamilya ni Lovely. Ingat lagi, PB Team Noy. Mula naman kay Jovi Garganta Bigot, morning PB Team Nonoy, ingat palagi sa mga lakad niyo. Salamat sa mga sponsor, Noy. Opinion ko lang, wag mo na lang sila tulungan kasi lahat na ginawa mo na hindi nila pinahalagaan. Yun mga tulong nyo sa kanila, mas stress ka lang, marami pang higit na nangangailangan, ingat. At galing naman kay Adelpha Villejo, blessed Friday after ang PB Team Nonoy, kaluoy ba sa mga bata, ang limit pa iniwan na ni Lovely. Paano na yung bagong silang, Noy? Anyway, baka babalik pa sila. Ingat lagi, Nonoy, sa araw-araw niyo mission.